Good morning, good morning. Yan, pang-apat na araw na. October 4. Check natin ulit yung ating perang iniwan na hindi pa rin makuha-kuha ng mga taga-Lambunao. Andyan lang yun, andyan lang. Silipin natin, mga idol. Nakapagkape na ba ang lahat?
Terus kapag
Rektahin natin yan. Rektahin natin. Dito na yan kagad, oh. Wala nang patumpik-tumpik pa. Dire-diretso na. Oh, ayan, oh. Yan ang clue. Yan. Tapat. Katabi lang yan, mga lodi. Pero parang wala na nga yung isa. Eh? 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 Parang wala na nga. Ano, sa kabila ata. Dito. Ito, wala na. Wow! Wala na, mga lods. Nakuha na dalawa. Ang tanong, sinong kumuha na? <laughs> Wala na, wala na, mga idol. Pero hindi pa nagpo-post kung sino yung nakakuha dito. Sino kaya? Dito yung isa. Pati yung plastic wala, hindi iniwan. Ah, hindi dito. Ayan, nakuha na rin sa wakas. So mag-iiwan tayo ulit bukas. Mga lods, wala na. Diba ang galing? May nagwagi.
Gago!
Oh, wala na. Ang isang araw, first day dito nilagay. Anong, tapos ngayon, wala na. Akala ko hindi pa rin makakuha eh. Pang-apat na araw na ngayon. Sige. Good, good, good. Double check, double check. Wala, wala na talaga. Wala na. Ang galing yan. Diyan lang malapit sa fountain. Dalawa dito yung fountain. Kaliwa, kanan.
So wala na. Galing naman nila. Wala kasi ako dalang plastic, nakalimutan ko na naman yung ice wrapper. Kung ko yun babalutin ulit. Anong araw ba ngayon? Biyernes. Bukas pag nagka-oras, subukan ko mag-iwan di sa ibang puno naman, sa ibang tanim naman. Hindi pare-pareho. <laughs> Dalawa, dalawa, 50. Tuwa. Nakatuwa pala yun. So yung mga idol, nakuha na ha. Huwag na kayo magalit. <laughs> Huwag na kayo magalit. And abangan na lang natin kung meron magpo-post o magko-comment down. Kung wala naman, okay lang din. Kasi dun sa papel, naka-include nga dun yung pangalan ng aking mga account, ano, Facebook tsaka yung YouTube ko na. So, abangan lang natin yung susunod na kabanata mga lodi. Yan. But good thing is nakuha na. Ibig sabihin, successful tayo, ano.
Yes!
Siya, siya mga idol, tayo ay mamamalengke muna. At mga alas 10 isusundo na naman sa anak ko. Again, nakuha na po yung ating pera, 250. So mag-iiwan tayo ulit next week. Maraming maraming salamat po. Sa hindi pa po nakapag-subscribe o follow, please do subscribe po kung hindi naman po ito kakulangan sa inyo, ano. At syempre, kung gusto niyo makakuha ng 50 pesos sa plaza ng Lambunao, Iloilo, yan. Diba? Follow niyo po ako at panoorin yung ating mga videos. More 50 pesos to come. <laughs> Okay, bye-bye. Have a nice day.